Muli ngang binisita ni Marcos si Tatay Ben at kasama na ang karpentero upang masukatan ang kanyang bahay. Naawa nga ako sa last vlog ni Marcos sa kanya at nakatikim ng suntok kay Tatay Doro. At tuloy-tuloy na nga ang pagpapagawa ng kanyang bahay. At ngayong araw na pagdalaw ni Marcos ay hindi niya naabutan si Tatay Ben. At di ko din alam kung saan pumunta.
O paano yan? Ipapaayos pa naman ni Commander to.
Ha?
Di ba ipapaayos ni Mrs. yan? Ni Commander, o paano? Eh, may gusto palang tumira na iba. Ayaw nila na doon sa pabahay. Gusto nila dito sa bahay mo na ito na maliit.
Oo. Oo.
Dito yung pinagawa, tapos dito rin siya titira. Kasi sigurado wala naman yan magagawa si tatay kapag ibang tao na nagsabi na dito na lang kami kasi marami kami.
Lapit ako. So, kuntikin ako dito, oh. Matanda. Sabi ko, bakit?
Sino nagsuntok sa'yo?
Matanda, lalaki.
Eh, magandang hapon sa lahat ng mga viewers natin. <laughs> Ay, kaya alam mo pala ito. <laughs> Magandang araw pala sa mga viewers ni Commander. Nalilito na pati ako, kala ko channel ko ito. <laughs> Okay, dito kami ngayon kina Tatay Ben, kasama namin yung karpentero. Andiyan na sa unahan. Sinundo namin. Maaga pa lang eh, kinausap na yun ni Rans. Parang anong oras ka pumunta doon sa bahay? Narinig ko yung boss mo, maaga pa eh.
Alas 7. Alas 7.
Mga alas 7. So nakisuyo kasi si Commander kay Rans na puntahan yung karpentero na si Kuya Nilo. Siya yung gumawa doon kina Nanay Isin sa pabahay ni Commander. Doon sa pina-extension na natin doon sa harap. So buti na lang, eh, tapos na yung kanyang trabaho. Kaya ayun, makakapaggawa na. Kaya naisama namin ngayon ni Rans dito para makapagsukat. Para ngayon ding araw mismo bibili ni Commander yung mga materyales na gagamitin para dito sa gusto nga nilang ipagawa na bahay ni Tatay Ben sa tulong din ng kanyang mabuting sponsor. Yan, mabuting loob na sponsor. Kaya shoutout sa sponsor ni Commander na nagpaabot ng blessing. Ang tanong lang dito kung nandito si Tatay Ben. Okay. At ang gagawin na lang dito naman eh, gada umaga, kung ilang araw estimated dito ni Kuya Nilo na magagawa, eh ihahatid daw ni Rans dito every morning. Maaga daw kasi ito nagtatrabaho yata. Anong oras nagtatrabaho ito Rans si Kuya Nilo?
Bago mag 7.
Bago mag alas 7 ng umaga.
Oh, mga 6:30 gusto niya nasa area na siya.
Oh, grabe, aga ano.
Para medyo ano, hindi daw mainit yun yung hinahabol kasi niya eh.
Sobrang aga pala ano. Oh, yun yung maganda kasi ano, may time management ano. Alam niya kung paano makakapagtrabaho ng mas maayos o mas maalwan. Siyempre nga naman kapag mainit, eh dagdag pagod yun, di ba? O kung maaga-aga, malamig-lamig pa yung simoy na hangin, medyo ganado ka pa nun. Buhay na buhay pati yung dugo kapag nagtrabaho ng ganun. Dito na tayo, malapit na.
Sana nandiyan si
Yun lang ang malaking tanong. Sana andito si Tatay Ben. Pero parang sa tingin ko wala. Kasi hindi naman lagi namamalagi dito yun.
Dito kasi matandaan.
Masipag kasi siya. Wala! O pwede naman nating i-estimate siguro yan kahit walang tao. Yun o. Kuya Nilo. Mabilis gumawa yan si Kuya Nilo. Mabilis siya magtrabaho. Ha?
Kuko lang yan.
Ah, ano ba? Oo, yata.
2x2. Ilan tao, kakalakay.
Para mabili din ngayong araw mismo yung ano, yung material. Para bukas pwede nang simulan ni Kuya Nilo. Kailangan may listahan pala tayo. May ano ka? Cellphone.
Cellphone.
Dito sa akin baka meron. Kailangan may listahan.
Ano ididingding mo dito?
Plywood yata.
Plywood.
Ah, wala. Luba to rin.
Walong plywood yan.
8. Okay, 8.
Tapos 2x2 ang ibang
May ballpen ka? Papel. Wala ka naman yata papel.
Yung mga papel. Cellphone.
Meron ka? Wala.
Cellphone ko na lang.
Cellphone na lang. Ito sa kamay ko. Asa baka mabura.
<laughs> Ito lang cellphone. Sa notes na lang. Add.
Sa notes. Yan. Bali ilang plywood ito Kuya Nilo?
Walong piraso.
8. 6, 7, 8, 8 pieces na plywood.
Plywood. Plywood, no.
Tapos sa 2x2, sa kahoy
Mga 20 piraso.
ng
2x2.
20 pieces ng 2x2.
2x2.
Okay, ang haba nun ay 8 o 12.
2, 12 yun. 12 feet ang haba nun.
Okay, tapos
Pako.
anong pako ang gagamitin?
Kalahating uno. Tapos, isang kilong tres.
One half, half ng uno.
Di uno. Isang kilong di tres.
Tapos
Tapos kalahating di dos. Yun.
1 kilo ng D3.
Di tres.
Tapos <coughs> kalahating kilo ng D2.
Kalahating kilong di dos. Yun lang.
Okay, sa ano? Sa sahig. Ano ba yung ano dyan?
Kawayan na ito.
Kawayan kasi nakadating nakalagay dito eh.
Kawayan na din.
May floor mat na pati oh.
Floor mat na.
Baka gusto ni tatay, ganyan na lang yung sahig niya.
Oh, presko.
Oo, ano? O di, kung yan yung gusto ni tatay, siguro baka yan yung gusto niya, nilagyan niya ng floor mat eh.
Presko nga naman yung ganyan, kawayan.
Oo, kasi kawayan, tsaka kasi matanda na yun eh. Mas gusto nila yung ganyan lang.
Malamig.
Kasi kung ano yan, yung pinolik ba yun?
Pinulik. Mainit.
Mainit na yun.
Mainit talaga, hindi na mapasok ng hangin.
Oh, hindi pasok ang hangin, mainit. So para sa sitwasyon ni Tatay Ben, mas komportable siya sigurado. Ay, ganito siguro kawayan, kaya gusto niya yung ganito. Kasi kung di niya gusto yan, di niya lalagyan ng floor mat eh. Bago lang yung floor mat eh. Paano yun lang?
Yun lang naman.
Okay. Ayaw naman niya ng yero ay. Gusto niya ay pawid lang daw.
Bagong bubong na ngayon.
Oo. Mga ilang araw nga ulit kayo Nilo?
Dalawa.
Okay, mga 2 days. Kailangan mo ba ng kasama dito? Kasi may ano siya ay may kamag-anak siya gustong tumulong. Libre lang daw niya itutulong at para may katulong ka din.
Ay, pwede na yun, oh.
O, sige. Ganun na lang. Ngayon bibili na namin to tapos papadeliver na namin dito para bukas. Hindi deliver kaya sila dito?
Umpisa. Ma-deliver yun.
Ma-deliver kaya?
Madali. Pasok naman dyan ang hauler.
Oo, pasok ang hauler dito eh. O di sige, ganun na lang. Ngayon eh, pupunta na din tayo. At kaya importante kasi masukatan ni Canilo kasi hindi naman niya hindi naman pwedeng picture lang pakita natin kay Canilo. Kailangan actual na makita.
Makikita din ng personal lang pwedeng gagawin.
Bintana niyan.
Ayun, sige. Ganun lang naman. Yan lang naman yung gusto ni tatay na tulong din para sa kanya. Yung magawa lang siya ng maayos sa dingding. At yung bubong naman, eh, na-provide na ni Commander nung last time. At yan yung gusto niya, pawid para daw presko. Nainit na mainit daw kapag yero. So, tara na po. Pabalik na rin tayo at nang sa ganun eh, may oras pa para bilhin itong mga materyales. Kaya tara, labas na din tayo. May ilang minutes na ron?
8.
8? Palabas na kami at hindi nga tayo nagkamali. Talagang wala si Tatay Ben dito. Mahirap talaga matsyempohan yun si Tatay Ben. Kasi alam niyo naman, nagsusumikap din para hindi daw masayang yung oportunidad na kahit paano naibibigay sa kanya. Kaya nagsisikap din magtinda-tinda yung tao. Maaga pa lang din eh, umaalis na dito hanggang hapon. O kung minsan eh, inaabot na ng anong oras bago nakakauwi dito sa bahay niya. O, lalo na ngayon, may araw pa, hindi niya sasayangin talaga yan. At saka hindi umuulan. O, yung ang umuulan, kumikilos pa rin si Tatay Ben, yung pa kayang walang ulan, di ba? For sure, hindi niya sasayangin talaga yan. Malay din natin, makakasalubong natin dito sa daan.
So ayun, ito na yung continue ng vlog ni Marcos at orderan na natin yung kailangan dun sa pa-renovate natin sa bahay ni Tatay Ben. Nandito tayo sa hardware. Dito kami usual na bumibili ng mga gamit ng ating mga pabahay sa mismong sentro. Ayan, tayo lang talagang pumunta ngayong araw. May ginagawa si Marcos sa shop. Ayan. Order tayo ng plywood at mga pako. So ayun, naka-order tayo ng kailangan dun sa pabahay kay Tatay Ben at sana maging maayos na yung bahay niya. Ayan. At natutuwa ako kasi may tumulong. Ayan, thank you so much po sa sponsor na tumulong kay Tatay Ben. Siyempre, at sa mga gusto pa pong magpaabot kay Tatay Ben, maraming maraming salamat sa concern nyo sa matanda at deserve niya din ito lahat. At sana ipagpatuloy nyo yung panonood sa atin kahit hindi man tayo ang nag-handle. Minsan yung mga vlog natin ay pagpatuloy nyo lang po para sa ating mga beneficiary. Maraming salamat. Mag-ingat po kayo palagi. God bless.